Hello muna ka pa. Magtatampisaw muna tayo. Ay, natatanggal yung lotion ko!
Akit tayo mamaya.
Kanino kaya to?
Ayun ba?
Ay, naku, walang tubig sa amin dito. Ako maglilinis ng paa.
Derek, isa naman na kinukunan kayo ng camera. Napakainit naman dito.
Walang camera.
Ayan po, bumababa po si Annalyn.
Kuya Paulo, malayo pa tayo.
Ito ang laman ng aking reporter's notebook.
Malayo pa tayo, Kuya Paulo.
Yan pong babae niya, tingnan niyo, mamaya pa pagbaba namin, wala na yung nakaitim na yan. Maarte kasi. At yan ang laman ng aking report.
At papakitang maghuhugas kayo.
Tapos, nga, pumuhos nga ako eh.
<laughs> Ay, ganun talaga. Maganda makita habang umuulan.
Rainforest na to ah.
Ay, puto. Ay. Uy, kuya, ang hirap. Tara.
Ay!